Maraming salamat po, Binibining Pronove. Upang magbasa ng siniping bahagi mula sa isinulat ni Dr. Jose Rizal, aking tinatawagan si Sir Michael Charleston Xiao Chua, Knight Commander of Rizal at Filipino Public Historian.
Para sa ating mga kawal, para sa mga naglilingkod sa pamahalaan, para sa lahat ng umiibig sa bayan, magpakatatag po tayo, hinahon at kagitingan. Huling paalam ni Jose Rizal, salin ni Vicente de Jesus. Paalam na bayang pinipintuho ko na mahal sa araw, sa dagat silangay mutya kang sa ami luwalhating pumanaw. Sa'yo'y masayang handog ang malungkot at laing na buhay, na kung may ningning man sariwa at hitik sa kabulaklakay, ihahandog ko rin dahilan sa iyong mga kabutihan. Sa parang ng digma, na taboy ng hibang na pakikibaka, ang handog ng iba ay buhay ng walang alinlangan at dusa. Walang kailangan kahit saang pook, lungkot o ligaya, bibitay at parang, digma at pahirap. Lahat ay iisa. Kung gayon ang nais ng baya't tahanang pinakasisinta. Ang aking pangarap nung ako'y batang halos kamusmusan, ang mga pangarap ng magbinata ng puspos ng kasiglahan, ay makita kitang isang araw hiyas ng dagat silangan. Ang itim mong mata ay wala ng luhat, ang noo mo naman ay wala ng kunot, ni gatla o bahid niyong kahihiyan. Ang mga pangarap nitong aking buhay, maalab na hangad, mabuhay ang sigaw ni ring kaluluwang yayao na agad. Mabuhay, kagay kay gandang malugami at ako'y ikay makalipad. Mamatay nang ikay mabuhay, yumao sa langit mong tapat. At sa mabalaning lupa mo'y maidlip nang wala ng wakas. Kung sa libingan ko minsan isang aray makita mong nasnaw ang isang bulaklak sa masinsing damo na nayayapakan, sa mga labi mo'y ilapit at yaring kaluluwa ko'y hagkan, upang sa noo ko'y aking maramdaman sa lamig ng hukay ang bulong ng iyong lambing at ang init ng hingang taglay.
Bayang sinasamba na sakit ng lahat niring mga sakit. Sintang Pilipinas, pakinggan mo ngayon ang huli kong sulit. Di ay iiwan ko ang aking magulang at mga pag-ibig at ako yayao sa walang alipit mga manlulupig. Diyos lang ang harit, hindi pumapatay ni ang pananalig. Paalam, mga magulang, mga kapatid kong kapilas ng buhay, mga kaibigan ng kabataan ko sa sawing tahanan. Pasalamat kayo'y mapapahinga na sa hirap ng araw. Paalam, banyagang aking kaibigan at aking katuwaan. Paalam sa lahat. Mamatay ay siyang pagpapahingalay. Huling paalam ni Jose Rizal, salin ni Vicente de Jesus. Salamat po.
Maraming salamat po, Dr. Chua.